Kahulugan ng iceberg sa panaginip. Ang mga iceberg ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga nakatagong emosyon at hindi malay na mga kaisipan. Ang panaginip tungkol sa mga iceberg ay nagpapahiwatig na pinigilan mo ang mga emosyon na dapat mong harapin. Ipinapahiwatig nito na nakakaramdam ka ng labis o bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang mga iceberg ay maaari ding kumatawan sa isang pakiramdam ng detachment o paghihiwalay mula sa iba. Ang pagbibigay pansin sa mga detalye ng panaginip tulad ng laki at hugis ng malaking bato ng yelo ay maaaring magbigay ng karagdagang pananaw sa kahulugan nito. Ang panaginip tungkol sa isang malaking bato ng yelo ay maaaring kumakatawan sa iba't ibang bagay. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang iceberg sa panaginip. Una, ang mga nakatagong emosyon. Ang mga iceberg ay pangunahing nakalubog sa tubig at ang bahaging nakikita sa itaas ng tubig ay isang maliit na bahagi lamang ng kabuuan. Sa mga panaginip, ang mga iceberg ay maaaring sumagisag sa mga pinipigilang emosyon o mga damdaming hindi nakikita sa iyong paggising. Maaaring itinatago mo ang iyong tunay na emosyon mula sa iba o kahit sa iyong sarili. Pangalawa, ang, ang unconscious mind. Ang mga iceberg ay nauugnay din sa unconscious mind dahil kinakatawan nito ang dulo ng iceberg na nakikita ng unconscious mind. Kasabay nito, ang natitira ay nakatago sa ilalim ng ibabaw. Sa makatuwid, ang panaginip ng isang malaking bato ng yelo ay maaaring magmungkahi na tuklasin mo ang iyong pinakaloob na mga kaisipan at damdamin upang makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Pangatlo, ang lakas at katatagan. Bagamat gawa sa solidong yelo, ang mga iceberg ay maaaring makatiis sa malupit na kondisyon ng karagatan at mananatiling buo sa mahabang panahon. Sa mga panaginip, ang mga iceberg ay maaaring sumagisag sa iyong lakas at katatagan sa kahirapan. Maaaring nahihirapan ka, ngunit mayroon kang panloob na katatagan upang malampasan ang bagyo. At ang pang-apat, ang panganib at panganib. Mapanganib din ang mga iceberg dahil maaari itong maging sanhi ng paglubog ng mga barko kung hindi sila mag-iingat. Sa mga panaginip, ang mga iceberg ay maaaring kumakatawan sa mga potensyal na panganib o panganib sa iyong buhay na dapat mong malaman. Maaaring kailanganin mong mag-navigate sa mapanlinlang na tubig upang maabot ang iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng iceberg. Kapag nanaginip ka makakita ng iceberg, maaaring ito ay kumakatawan sa isang nakatago o nakatagong aspeto ng iyong buhay. Ang mga iceberg ay kilala sa pagkakaroon ng karamihan sa kanilang masa na nakatago sa ilalim ng tubig, tulad ng subconscious mind na kadalasan nagtataglay ng mga lihim at hindi nalutas na mga issue. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong galugarin ang kalaliman ng iyong pag-iisip at ipaliwanag kung ano ang nakatago sa ilalim ng ibabaw. Bigyan pansin ang laki, kulay at pag-uugali ng iceberg sa iyong panaginip dahil ang mga detalyeng ito ay maaaring magbigay ng mahalagang mga pahiwatig tungkol sa partikular na mensahe na sinusubukang ihatid ng iyong panaginip. Ang iceberg sa iyong panaginip ay maaari ding sumisimbolo sa isang hamon o balakid na kinakaharap mo sa iyong paggising. Kung paano ang isang malaking bato ng yelo ay maaaring magdulot ng malaking banta sa mga barko, ang mga nakatagong aspeto ng isang problema o sitwasyon sa iyong buhay ay maaaring mas mahalaga kaysa sa mga ito sa una. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na maging maingat at matulungin sa mga potensyal na panganib o kahirapan sa hinaharap, na naghihikayat sa iyo na lapitan ang mga ito ng maingat at maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking bato ng yelo na nasira. Ang panaginip na isang malaking bato ng yelo na nahati o nasira ay maaaring kumakatawan sa isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Ang pagkasira ng iceberg ay maaaring sumagisag sa pagkawasak ng mga lumang paniniwala, pattern o istruktura na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na handa ka ng bitawan ang nakaraan at yakapin ang isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ang pagkasira sa iceberg ay maaari din magpahiwatig ng pagpapakawala ng emosyonal na pag-igting o paglutas ng isang matagal ng salungatan. Ang pagkakapira-piraso ng dating solidong istruktura ay maaaring kumatawan sa pagpapakawala ng mga nakakulong na damdamin o pagsira ng mga hadlang na pumipigil sa iyo na sumulong. Hinihikayat ka ng simbolo na ito na tanggapin ang pagbabago at paglipat ng may tapang at pagiging bukas na maaaring humantong sa personal na pag-unlad at pag-unawa sa iyong sarili. Ang panaginip na isang malaking bato ng yelo na nahati ay maaaring sumagisag ng isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Maaaring ito ay kumakatawan sa pagkawasak ng mga lumang paniniwala, pattern o istruktura na hindi na nagsisilbi sa iyo. Sinasabi nito sa iyo na lumakad sa isang bagong kabanata ng may tapang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtunaw ng mga iceberg. Ang panaginip na natutunaw ng mga iceberg ay maaaring maging isang malakas na simbolo ng emosyonal na pagpapalaya at pagbabago. Kung paano ang yelo ay unti-unting natutunaw sa tubig, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa pagtunaw ng iyong emosyonal na mga hadlang o ang unti-unting pagpapaalam sa isang bagay na nagpapabigat sa iyo. Ang pagkatunaw ng iceberg ay maaari din magpahiwatig ng pagbabago sa iyong pananaw o ang pagbubunyag ng mga nakatagong katotohanan. Habang natutunaw ang yelo, maaari nitong ilantad ang dating nakatago, katulad ng kung paano maaaring ipaliwanag ng iyong subconscious ang mga aspeto ng iyong sarili o ng iyong buhay na iniiwasan o binabalewala mo. Buksan ang iyong mga mata at yakapin ang mga pagbabagong nangyayari na nagbibigay daan sa iyong sumulong ng may mas malinaw na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang iceberg na lumulutang sa tubig. Ang panaginip ng isang iceberg na lumulutang sa tubig ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng emosyonal o psikologikal na katatagan at balanse sa iyong buhay. Maaaring manatiling nakalutang ang iceberg sa kabila ng napakalaking sukat nito na nagmumungkahi na mayroon kang panloob na lakas at katatagan upang i-navigate ang iyong mga hamon. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag din sa isang pangangailangan upang makahanap ng ekswilibrio o pagkakaisa. Ang lumulutang na iceberg ay maaaring kumatawan sa isang estado ng emosyonal o mental na kalinawan, kung saan maaaring mapanatili ng isang tao ang kalmado at pananaw kahit sa magulong mga pangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barko na tumama sa isang malaking bato ng yelo. Napanood mo lang ba ang pelikulang Titanic? Kung nanaginip ka ng isang barko na tumama sa isang malaking bato ng yelo, maaaring ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagkagambala o krisis. Kung paano ang banggaan sa pagitan ng barko at ng iceberg ay maaaring humantong sa mapins- mapaminsalang kahihinatnan. Ang panaginip na ito ay nagbababala tungkol sa isang potensyal na banta o hamon na iyong kinakaharap na maaaring lubos na makaapekto sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa, para sa isang personal o propesyonal na relasyon sa bingit ng pagbagsak. Ang barko ay maaaring sumagisag sa iyong buhay o sa relasyon. Habang ang iceberg ay kumakatawan sa isang nakatagong balakid o problema sa paggawa sa ilalim ng ibabaw. Ang panaginip na ito ay isang tawag sa pagkilos na humihimok sa iyong maging mas matulungin sa babala at gumawa ng mga productive na hakbang upang matugunan ang issue bago maging huli ang lahat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad sa isang malaking bato ng yelo. Ang panaginip ng paglalakad sa isang malaking bato ng yelo ay nagpapakita ng personal na lakas, katatagan at pagtitiwala sa sarili. Ang paglalakad sa yelo ay nagmumungkahi ng pag-navigate sa mga mapaghamong sitwasyon ng may biyaya at katatagan kahit nasa kahirapan. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang pakiramdam ng personal na empowerment o isang bagong tuklas na pagtitiwala sa iyong mga kakayahan. Sa pamamagitan ng paglalakad sa iceberg, ipinapakita mo ang iyong pagpayag na harapin at pagtagumpayan ang mga hadlang sa halip na pahintulutan silang madaig ka. Bigyan pansin ang mga detalye ng iyong karanasan sa iceberg tulad ng katigasan ng yelo o anumang mga hamon na iyong nararanasan. Dahil ang mga ito ay maaaring magbigay ng mga insight sa partikular na mensaheng ipinahihiwatig ng iyong panaginip.